Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay na naman po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Yung mga announcement minsan sa airport. <laughs> Ano yan?
Ano daw?
Tapos sila pa yung nagalit dahil matagal na lumapit. Yung varsity ka tapos sumali ka sa baranggayan. <laughs> Ah, malakas umiscore yan. <laughs> Sulit yung tama eh, no? <laughs> Hinihiyawan siya eh. <laughs> Ayos idol ah. Ginawang pintas yung ano, sintas ng sapatos. Pasorpresa si idol ah. Bigla na bago yung mood niya natin. <laughs> Ay, ibig sabihin niyan, huwag daw magsayang ng oras. Dapat laging busy. <laughs> Nako, disgrasya.
Pag-ipairman din nimong yabi ni mama pa.
Oh, ngano man?
Nawa man ka ni maog drive oy. Wala pa. Guba na tong Hilux pa. Tuganan ra ba na sa tong mga manok?
<laughs> Social. Hmm. Hmm. Yes, yung tab nila. Ayun eh. Nainitan na rin sila. Ang lalaking aso naman to. Tatlo pala.
Sana all.
<laughs> Nako. Ang kailangan nila mas malaki niya na. <laughs>
Nice.
This is the view from my room here in Palawan.
Ganda naman dyan.
Oh, oh, sandali.
Yata. Nasa tabi lang pala ng T V si nanay. Wow. Ang galing ah.
Uy! Uy, pre! Ito ang pansindi.
Eh, sa kanya lighter eh. Nagkasya ba naman? When the puppy's here, the owner coming home. <laughs> May spinner, may shaker, may jumper.
<laughs> Kakaibang cameraman to ah. Muntik pang malaglag yung pantalon niya. Hmm. Pagod na siya. Huh? Nag-effort pa naman siya. <laughs>
هيا.
Nagbuboses bata. Sige ate. Ayan din ang talent na siguro. <laughs>
يلا اشتري لك.
Parang bata talaga nagsasalita.
خلاص انا اشتري لك، انا اشتري لك.
Pag sumali to sa America's Got Talent, sure ball. <laughs> Baka may posili- posibilidad bang manalo.
غني غني غني.
Naawit pa eh. <laughs> Pati ba naman pagtawa eh.
اجي جت لك عاجي.
Ang galing. Hmm. Ako nadulas. Lagot ka, idol. Ba't ka natawa? Kaya ate. Hmm. Hmm. <laughs> Mukhang malalim yan pinag-uusapan nila. May pa-acting-acting pa si nanay. Hmm. <laughs> Sutil ng mga ibon to. Gusto mo pala ng laro ah, sabi siguro nila. Hmm.
มันสิหากินพอส่ำนี้บ่ชีวิต เกิดมา
<laughs> Okay na rin. Marami naman eh.
มันจั่งใด
<laughs> Yun lang.
ก็สิหากินพอ ส่ำนี้ก็สิไปเรียนหยังสูงแท้
Natapon lahat. Ginawa. Okay lang yan. Ginawa niya naman yung best niya eh. Hmm. Ba't kinaliskisan pa? Ah. Gigisa na. <laughs> Ano yan? Ingredients na may kunting isda. Gyatay. Ganyan na ba talaga kahirap ang buhay ngayon? Mukhang mas mahal pa yung mga gulay na inalo eh. <laughs> Ayan. Hmm. Nabangga niya. Yung pangasawa niya. <laughs> Sa tuwing may nababangga, nagkakatuluyan.
Si ate din. Subukan niya rin. Baka meron din. <laughs> Mukhang nasa maling side ka ate ah. Matras ka muna. Matras ka konti. Ayun eh. Nandun yung lalaki sa likod. Sabi ko na nga ba eh. Nasa maling side ka ate. <laughs> Busy si Idol sa paglalaro. Makaawa na yung asawa niya. Ayan, napasmile na. Oo naman, sabi niya. <laughs> Sinaran pa naman. Pinagpalit sa paglalaro eh. No?
Hmm.
Hmm.
Mami!
Cute naman niya ate.
Ikaw na daw yung ibubuka yung tinapay, di ba?
Hmm.
Tapos lalagyan mo ng yellow na tinapay.
Yellow na tinapay.
Ay, lalagyan mo ng yellow na palaman.
Tinapay.
Po.
Oo.
Tapos lalagyan mo pong asukal.
Po.
Lalagay mo po siya pindot-pindot.
Pindot-pindot. Ano ba yung pindot-pindot tawag doon?
Brendel.
Ano? <laughs> Hindi yung blender.
Brendel.
Blender.
Microwave!
Microwave.
Ang cute naman. At hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po nag-enjoy kayo. Huwag po kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. At bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.